Ito, maganda tong halaman na to. Nagagandahan talaga ako dito. Kumuha ka ng isa niyan, kukuha ka ng isa. Pipitas ka ng isa niyan. Tapos itutusok mo siya. Ito mismo. Pag tinanggal mo siyang ganun, ito mismo yung tutusok mo sa lupa. Tapos tutubo na siya. Malupit talaga tong ano na to. Malupit talaga yung <clears throat> mga katakataka ba to? Mga katakataka. Oh. Sa mga dulo ng dahon niya. Ayan. Sa mga dulo ng dahon niya talagang ano na siya, doon na siya nagsisimula. Sa notebook nga eh. Iipit mo lang siya. Tutubo na yan, oh. Ay, mga duluhan niya, oh. Duluhan. Kaya pagka winupit mo yan, itinanim mo yan, ito, tuloy-tuloy na yan. Ito isa matindi, oh. Ito talagang isa buo na. Puno na tong isa, puno. Ano? Puno na to. Nagpuno na siya dito sa pinakadulo. Ayan, oh. Nagpuno na siya. Ito. Ang laki na nito, ah. Ayan, puno na, oh. Kunin mo siya rito. <clears throat> Yan yung, kaya kataka-taka, nakakapagtaka talaga to. Diba? Yan na yan. Yan na yung pinaka niya, yung mga dahon na yan. Pag naglaglagan dyan yan, matutuyo to eh. Ito matutuyo dito. Matutuyo yan dyan, tapos malalaglag yan dyan sa lupa. Tuloy-tuloy na ulit yan. Magiging puno na ulit yan. Oh. Ang galing ng ano eh, no? Ang galing ng halaman talaga na to. Ayan.
Mga dahon ba niya? Sisimula mag-uugat muna. Ayan, ito ugat muna ito, eh, ugat. Ugat lang muna siya, mag-uugat yung mga dulo niya ba, yan yung mga parang yung ano niya, ito yung parang mga biyak-biyak niya sa dulo, sa gilid, yan sa gilid, yung mga parang ayan o. Diyan siya mag-uugat. Ayan o. Maglalabas muna siya ng isang ugat, isang ugat muna, tapos magiging dalawa. Tapos yun na, hanggang sa magiging tatlo. Ayan o. Ayan o, dumadami siya. Pag nag-apat na yung ugat niya na lumabas, yan, pag nag-apat na yung ugat niya na lumabas, may susunod ng dahon. Dahon na ang susunod. Ito may dahon na maliit dito eh. May dahon ng maliit dito sa ano, sa isa na to. <clears throat> Yan. Mga halaman. Yung pangkaraniwan lang tong ano na to eh. Kataka-taka na to eh. Pero meron dito mga halaman na gusto ko rin. Dalawa. Ayan, puntahan natin. Ito, ito, ito. Ito. Itong halaman na to. Itong halaman na to, nagagandahan talaga ako dito. Hindi ko alam kung anong tawag dito sa halaman kasi na yun eh. Hindi ito ah. Ito. Itong halaman na to. Okay. Hindi itong mukhang gabi na yun. Ito. Ito. Itong halaman na to, hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero nagagandahan ako dito. Yan. Gusto ko itong halaman na to. Yan o. Pero yung mga parang gabi na yan, ay pangkaraniwan na yan ay. Yan. Saka meron pa. Meron pa akong isang gustong halaman dito. Ano ba yun? Meron pa akong gustong halaman dito eh. Ano ba yun? Ito pala. Nandito pala. <clears throat> Ito. Ito, maganda tong halaman na to. Nagagandahan talaga ako dito. Maganda yan, no? Ito naman, kumuha ka lang ng isang ganto niya, yung parang dahon niya na to. Ito yung dahon niya na to, yan. Matataba, matataba yan. Yan. Kumuha ka ng isa niyan, kukuha ka ng isa. Pipitas ka ng isa niyan. Tapos itutusok mo siya. Ito mismo. Yung Pag tinanggal mo siyang ganun, ito mismo yung tutusok mo sa lupa. Tapos tutubo na siya. Yun na yun. Tutubo na siya, mag-uugat na siya. Yan. Yan, gusto ko yan. Gusto ko yung halaman na yan. Ito, naganda na ako dito. Pero hindi ko rin alam kung anong tawag dito sa halaman na yun. Ayan. Ano kayang pangalan ng halaman na yan? Hindi ko alam ang pangalan niya eh. Ano kayang pangalan niyan? Yan. Yung dalawa na yan. Ito, mga aloe vera eh. Nung unang panahon pa yan ay. Mga aloe vera. Nung unang panahon pa yan. Ano? Nung unang panahon pa yan. Ito, hindi ko alam itong halaman na to eh. Orchids ba to? Alam mo ito, orchids to. Oh. Yan, orchids. Itong rose naman, dati na yan eh. Yan, mga rose. Yung uno noon, yan. Yan, yan, mga halaman na. <clears throat> Hop, may kape pala ako dun. Kape muna tayo, siyempre. <clears throat> Ang lakas ng ulan kagabi dito sa amin eh. Kape muna tayo. Ang kape ko eh. Malamig na siguro to. Mainit pa. Titimpla kasi nito eh. Ah, ba nagkakape? Bisita natin mga halaman. Mga halaman na hindi naman sa atin. Oh, di ba? Pero mainit. Init pa eh. Diba? Mga kapitbahay lang eh. Lakas ng ulan dito kagabi eh.
Orchids. Yan ang orchids na yan, no? Orchids. Hindi ko alam kung anong tawag dyan sa orchids na yan. Kumalat siya sa puno. Ayun, hindi ko rin alam ang tawag dito sa halaman na yan. Ano ba yung halaman na yan? Ano, yan, hindi ko rin alam. Oh. <clears throat> Ito rin, no? Yan, hindi ko rin alam ang tawag dyan sa halaman na yan. Hindi ko alam ang mga tawag dyan eh. Ayan, oh. Pako. Yan, pako, oh. Oh. Pako, ilagay sa paso. Itong halaman na to, naalala ko pala itong halaman na to. Nagagandahan talaga ako dito sa halaman na to. <clears throat> Kasi simula pa nung maliit ako noon sa bahay pa ni Lola namin, nakikita ko na itong mga halaman na to. Ito, itong halaman na to. Yan, sanay ako sa mga halaman na yan. Yan. Maraming klaseng ganitong halaman eh. Kumuha pa nga ako dati ng ano niyan, ng isang klase niyan, yung sanga lang kasi tumutubo eh. Tinanim ko dito. Dito sa bahay ng nanay ko na to. At nabuhay. Ayun, nandun sa banda roon. Nandun siya sa banda roon. Tingnan natin. Yung halaman na yan, napakatagal na yan. Dalawang sanga yan. Yung isa doon ko tinanim sa may likod. Yung malipat dito nun. Yun. Galing pa yun sa bahay ng lola namin. Talagang hindi ako pwedeng magkamali. Yan o. Tingnan nyo naman. Yung mga halaman na yan, kung natatandaan ninyo, yan dati talaga nun sa mga paligid ng mga bahay nung araw. Yan, yung mga halaman na yan, yan o, yan. Hindi naman siya, hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Sa halaman na to. Yan sila oh. Ayan oh. Yan, yung dalawa na yan, yan, dalawa. Yung isa niyan, ano yan, pinagtusok ko lang dyan yan, pinagbali ko lang pareho dyan yan eh. Kalimutan ko na yung ano, tapos meron pang isa. Namatay yung isang klase, yung nakakita pa ako nun sa mga bahay-bahay nun dito. Yun yung halaman na mga ganyan. Yan. Mga halaman na ganun. Diba? Mainit pa yung kape. Mainit pa ang kape. Hindi ko pa mainom masyado.
Nagagandahan talaga ako sa mga ibang halaman dito. <clears throat> Halaman na ganito. Ito, yan. Hindi ko yan iwawala sa bahay. Pag nakapagpatayo na ako ng bahay, hindi ko iwawala yung halaman na yan. Saka yung ganung halaman, kukuha ko ng sanga noon, yung galing doon sa lola namin na bahay. Kukuha ko nun. Yung halaman na yon, saka ito. Tapos ito. Kukuha rin ako nito. Hihingi ako niyan. Saka yung isa pala pinuntahan ko doon sa may terrace. Ito. Yan. Kukuha ko niyan. Yun ang mga gusto ko. Pero mga parang gabi na yun, ano, pangkaraniwan na yan eh. Siguro aloe vera, yan. Okay din naman yan. Ay, ganun lang. Pero hindi naman lahat. Yun lang. Nagagandahan kasi ako sa mga ganito. Kasi nagagandahan talaga ako dito eh. Yan ang ano siya. Yung tumataas siya ng tumataas pero hindi niya kaya yung ano niya. Siguro nilalagyan ng stick yan. Lalagyan mo siya ng stick tapos itatali mo siya. Hindi ko naman pangalan nito. Mataba din yung mga ano niya. Akala mo ba siya plastic? Parang plastic siya. Pero tunay. Di ba? <clears throat> Yan nga guys. Yan po ang video natin ngayong umaga. Kape muna tayo. Yun. Habang nagkakape. <clears throat> Sabi ko lang yung mga gusto kong halaman. Sa akin tataka-taka na yun talaga matindi yan. Parang sa dahon lang niya talaga siya nagsisimula para maging puno ulit. Yan guys, at maraming maraming salamat po sa inyo guys. Hanggang sa muli po natin video guys. Mag-iingat po tayo palagi guys. Magkape muna tayo. Tutuloy lang po natin ang ating pagkakape dito. God bless you all guys.